Ang BigCommerce ay kilala na bilang isang useful at reliable na option kasi ang dami nitong features at tools na pwede mong gamitin. Pero syempre, okay pa rin na mag-check ng ibang choices para sure kang swak talaga sa needs mo. Kung sisimula ka pa lang or gusto mong palakihin yung business mo, meron pang ibang platforms na worth i-consider. Sa guide na to, magfo-focus tayo sa tatlong sikat na alternatives sa BigCommerce: Shopify, WooCommerce, at Wix E-Commerce. Pag-usapan natin yung features nila, magkano sila, at kung sulit ba sila, para matulungan kang pumili ng bagay sa'yo. Bago tayo mag-dive sa mga alternatives, importanteng i-note na si BigCommerce ay strong contender pa rin sa e-commerce space. Kung interested kang magsimula gamit ang BigCommerce, I highly recommend ay click mo yung link sa description. Pag kinlik mo yun, makakakuha ka ng free trial. Pero ayan na, let's get into the alternative. Unang-una sa listahan ay si Shopify. Isa to sa mga pinakakilalang e-commerce platforms. Kilala siya dahil sobrang user-friendly na interface, madaming app na pwedeng i-connect, at syempre solid na community. Versatile din to kasi pwede siya para sa kahit anong size ng business, mula sa maliliit na startups hanggang sa malalaking companies. Kung gusto nyo rin magsimula sa Shopify for only one dollar sa first month nyo, pwedeng pwede rin. Just use the link sa description. Pag kinlik nyo yung link, mapupunta kayo sa page na to kung saan ilalagay nyo lang yung email address nyo. Tapos, click nyo lang yung start free trial button. Pagdating naman sa features ni Shopify, sobrang dami talaga. Yung main appeal niya ay yung combo na pagiging simple gamitin pero powerful pa rin ang feature. Meron siyang drag and drop website builder, kaya ang daling i-customize ang itsura ng store mo. At ang pinaka-best part, di mo na kailangang matutong mag-code. Isa sa mga standout features ni Shopify ay yung multi-channel selling capability. Ibig sabihin, pwede kang magbenta hindi lang sa sarili mong website. Pwede rin sa Facebook, Instagram, Amazon at eBay. Dahil dito, mas madali mong ma-reach yung customers kahit saan sila nagsha-shopping. Nagpo-provide din si Shopify ng solid na inventory management tools. Pwede mong i-track yung stock levels, mag-set ng reminders pag paubos na yung items, at i-manage ang return. Tapos, meron din siyang built-in S E O tools para makatulong na mas tumaas ang rank ng store mo sa search engine. Kaya mas madami pang organic traffic ang papasok sa site mo. Isa pang significant advantage ng Shopify is yung extensive app store. Yung app store nila ay may thousands of integrations and apps na pwede mong gamitin para ma-improve pa lalo yung marketing tools mo. Meron ding enhanced customer support options at specialized payment gateways. Basically, halos lahat ng app na kailangan mo makikita mo rito. Yung app ecosystem ng Shopify ay nagbibigay daan para ma-scale mo yung functionality ng store habang lumalaki yung business mo. Para sa mga gustong mag-expand globally, meron na ring built-in language at currency support si Shopify. Kaya mas madali para mag-serve ng international customers. At dahil mobile-optimized ang platform, sure na maganda at smooth pa rin ang itsura at function ng store mo sa kahit anong device. Super importante nito sa panahon ngayon na mobile first na halos lahat. Pagdating sa pricing, isa sa pinaka-flexible na pricing tier si Shopify. Bawat plan nila ay designed para ma-meet ang needs ng iba't ibang laki ng business. And more importantly, para matulungan ang bawat business owner na ma-achieve ang goals nila. Para sa Shopify basic plan na twenty-nine dollars lang per month, halos lahat ng features na kailangan mo para mapatakbo ang store mo ay meron na. Kasama na dito ang website, blog, at ability to sell sa multiple channel. Perfect to bilang starting point para sa kahit anong bagong business. Meron din silang seventy-nine dollars per month plan at bagay na bagay naman to para sa mga growing businesses na kailangan ng extra feature, gaya ng professional reports, mas okay na shipping discounts, at mas mababang credit card processing fees kumpara sa basic plan. At syempre, kung isa ka ng mas established na business, meron ding advanced plan si Shopify. Ito ay two hundred ninety-nine dollars per month at specifically designed talaga para sa mas malalaking businesses. Kasama sa plan na to ang advanced report building, third-party calculated shipping rates, at pinakamababang transaction fees. Perfecto para sa mga nangangailangan ng mas complex na features at gustong mag-scale ng mas mabilis. Meron din silang plus plan, pero kailangan mo munang kontakin ang sales team nila para sa pricing. Itong plan na to ay para talaga sa mga high-volume merchants at malalaking enterprises. Yung susunod na alternative na pag-usapan natin ay si WooCommerce. Si WooCommerce ay isang popular na choice para sa mga gusto ng mas may control sila sa e-commerce store nila. Bilang isang plugin para sa WordPress, si WooCommerce ay sobrang customizable at flexible. Kaya bagay na bagay ito para sa mga businesses na may specific needs or existing WordPress websites. Si WooCommerce ay stand out dahil sa deep integration niya with WordPress, na basically ang pinaka-popular na content management system at website builder sa buong mundo. Dahil dito, pwede mong i-turn ang kahit anong WordPress site into a fully functioning e-commerce store with just a few clicks. Highly customizable din si WooCommerce dahil merong daang-daang plugins na pwedeng pagpilian at themes na pwedeng gamitin para i-level up ang functionality ng store mo. At ayun na nga, ang pinaka-strength ni WooCommerce ay ang flexibility niya. Unlike sa mga hosted solutions tulad ng Shopify, si WooCommerce ay open source, kaya meron kang full control sa design, functionality at data ng store mo. Pwede mong i-customize halos lahat ng aspect ng store mo, mula sa product page hanggang checkout process. Supported din ni WooCommerce ang madaming klase ng payment gateways. Kasama na dito sina PayPal, Stripe at Square. Kung kailangan mo ng iba pang options, madali lang makakapag-add ng more payment methods gamit ang plugins. Dahil dito, mas madali mong masaserve ang global audience na may iba't ibang payment preferences. Bukod pa dyan, meron ding solid na S E O capability si WooCommerce thanks to WordPress's powerful S E O plugins. Pwede mong i-fine-tune ang visibility ng store mo sa search engines like Google, Bing, at pati na rin sa Microsoft Outlook, na syempre makakatulong para mas madami pang organic customers ang ma-attract mo. Kung interested kayong magsimula gamit ang WooCommerce, lalo na kung WordPress website ang plano nyo, highly recommended kong i-click nyo yung link sa description for Hostinger. Si Hostinger ang isa sa pinakamadali at pinaka-affordable na paraan para makapagsimula sa WordPress at magsimulang mag-build ng WooCommerce store. Click nyo lang yung link at mapupunta kayo sa page na to kung saan kiklik nyo yung Start Now button, tapos pili na lang kayo from one of their pricing tier. Pagkapili mo ng pricing tier, mapupunta ka sa checkout page kung saan ilalagay mo lang lahat ng needed na detail. Tapos pwede ka na mag-start. Ngayon, para sa last alternative natin, pag-uusapan naman natin si Wix E-Commerce. Si Wix E-Commerce ay isa ring super simple at easy to use na platform. Marami rin silang easy tools at features na pwede mong gamitin para i-manage at i-build ang e-commerce store mo. Yung una nating i-explore ay yung features nila. Si Wix E-Commerce ay talagang designed for simplicity, kaya madali lang gumawa ng magandang online store kahit sino. Meron silang wide range ng customizable templates, kaya pwede kang pumili ng design na bagay sa brand mo. Gamit ang Wix drag and drop editor, madali kang makakapaglagay at ayos ng elements sa website mo, giving you full control sa itsura ng store mo nang walang kinakailangang i-code. Kasama na rin sa Wix E-Commerce lahat ng essential features na kailangan para patakbuhin ang isang online store, gaya ng secure payment processing, product management, at pati inventory tracking. Meron din silang built-in S E O tools para ma-optimize ang store mo sa search engines at mas makahatak pa ng organic traffic. Isa sa mga standout features ni Wix ay yung integrated marketing tools niya. Dito pwede kang gumawa at mag-manage ng email campaigns, mag-set up ng social media integrations, at pwede ka rin mag-run ng Facebook ad diretso mismo sa dashboard mo. Mobile optimized din ang Wix E-Commerce. Kaya sure na maganda at smooth pa rin ang itsura at galaw ng store mo sa kahit anong device. May multilingual support din si Wix kaya madali mong ma-reach ang global audience, at kung kailangan mo pa ng extra features, meron ding app market si Wix kung saan pwede kang mag-add ng iba't ibang apps at integrations para mas ma-enhance pa ang store mo. Pagdating sa pricing, si Wix E-Commerce ay may ilang pricing plans na nakadesign para sa iba't ibang laki ng businesses. Para sa basic plan nila, around twenty-seven dollars per month ang babayaran mo. Kasama na dito lahat ng essential features na kailangan mo para makapagsimulang magbenta, gaya ng secure payments, product management, at twenty-four seven customer support. Quick mention lang, kung gusto nyo talaga makapagsimula sa Wix sa pinakamurang price or gusto nyo pang mag-start ng completely free, i-click nyo lang yung link sa description. Dadalhin kayo niyan sa page na to kung saan kailangan nyo lang ilagay yung email address nyo. Tapos pwede na kayo magsimula for free. No limited trial. After nun, pwede na kayo magsimulang magbenta sa Wix site nyo in just a few minutes. So, ayun na lahat ng alternatives. Para sa akin, kung pipili kayo kung alin sa mga BigCommerce alternatives ang bagay sa inyo, depende na lang talaga yan kung nasaan na kayo sa journey nyo. Kung isa kayo sa mga taong gusto yung madali at smooth gamitin, si Shopify ang marirecommend ko. Kung mahilig ka namang mag-build ng website at meron ka ng WordPress site, si WooCommerce ang go-to mo. At kung gusto mo lang ng good deal at makapagsimula ng completely free, definitely check out Wix. Sana nag-enjoy kayo sa video na to. Don't forget to leave a like and subscribe, and I'll see you guys in the next video. Peace!